Natalo po ang isa sa mga pinakadelikado at pinakamalakas sumuntok sa junior welterweight division na si Ismael Barroso ng Venezuela. May kartadang 25 wins, 5 losses, 2 draws with 23 knockouts. Si Barroso po, mga amigos, ay sumikat ng pahirapan si Rolando Rolly Romero na kanyang pinabagsak sa laban. Tapos ang WBA mandatory naman po noon na si O'Hara Davis ay tinalo naman po ni Barroso via first round TKO. Pero sa pagdayo po ni Ismael Barroso sa Japan, dinomina po si Barroso ng undefeated Japanese na si Andy Hiraoka. May kartadang 24 wins, no losses, no draws with 19 knockouts. 28 anyos, may taas na 5'11. Parang Shakur Stevenson ng junior welterweight kung lumaban itong si Andy Hiraoka. Napakaganda jumab, magaling mag-counter at napakabilis din ng mga paa sa pag-iwas sa mga paparating na suntok. At dahil nga po doon, mga amigo, sa tulis jumab, lakas ng suntok at step back, step back mala Shakur Stevenson nitong si Andy Hiraoka, maaga pa po eh kontrolado na ni Andy Hiraoka ang laban kahit pasabing malakas sumuntok si Ismael Barroso. Round 6 nga po, mga amigos, na maka-score ng unang knockdown sa laban si Andy Hiraoka nang kumonekta ang kanyang right hook, bagsak si Barroso. Pero hindi naman ganong kagrabe ang pagkahilo ni Barroso dahil tila napatid lang ito sa mga paa ni Andy Hiraoka pagtama ng suntok ni Andy Hiraoka. Round 7, kamuntik-muntikan na naman bumagsak si Barroso ng pagtatamaan ng mga solidong kombinasyon ni Andy Hiraoka. Nagamit ni Hiraoka ang bentahe sa tangkad at bilis, samahan pa natin ng power. Kaya naman sa tuwing magmimintis si Barroso ay talaga naman pinagbabayad siya ng boksingerong binansagang The Blade. Sa round 9 po, mga amigos, doon na po nasulit ni Andy Hiraoka ang kanyang mga pananim sapagkat hinog na hinog na na parang prutas sa 9th round itong si Ismael Barroso. Handa ng pitasin, kaya naman dalawang beses pang pinabagsak ni Andy Hiraoka si Ismael Barroso. Una, isang overhand left ang tumama kay Barroso, nayanig at napaatras. Sinundan ng kombinasyon bago tuluyang napaluhod. Sinubukan naman makatayo ni Ismael Barroso, subalit sa kanyang pagtayo, ilang mga solidong suntok ulit ang tumama kaya't muling nagroge si Barroso at ilang sandali pa muli na namang natumba. At dyan nga po sa pagkakataong yan eh isinuko na po ng corner ni Barroso ang laban. Kaya naman the winner by 9th round TKO and still undefeated, Andy The Blade Hiraoka. At dahil WBA Junior Welterweight Title Eliminator ang laban, mga amigos, ibig sabihin po niya next in line na po si Andy Hiraoka sa title ni Jose El Rayo Valenzuela. Sa katunayan nga po, mga amigos, sa naging post-fight interview kay Andy Hiraoka, hinamon niya na magtuos silang dalawa ni El Rayo.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.